Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Angela, Pops J, sa araw na to taong 1890, sinilang sa Vigan, Ilocos Sur ang ika-6 na Pangulo ng Pilipinas, si Elpidio Quirino. Nagsimula bilang school teacher at naging abogado, si Quirino ay naging kongresista taong 1919 at senador noong 1925. Maraming naging hamon ang panguluhan ni Quirino maliban sa pagbangon ng Pilipinas mula sa matinding pinsala ng World War II. May banta rin ng Huk insurgency at mga akusasyon ng malawakang korupsyon sa kanyang gobyerno. Isa nga rito, yung issue na si Quirino daw ay merong gintong arinola. Nang halaga daw ay tumataginting na 250 pesos na mahal na nung panahon yun, ha. April 28, 1949, sinampa ng impeachment complaint ng ilang kongresista at itong si Quirino. Yun nga lang, kinabukasan rin, na-dismiss din ito. At kung laging bukang bibig ngayon, ang Senate Blue Ribbon Committee tuwing may iniimbestigang anomalya, unang nabuo ang Philippine version niyan dahil sa Golden Orinola at marami pang alegasyon na ginamit ng mga kalaban sa politika ni President Quirino. Pero ang ending, wala namang napatunayang Orinola. Mga paps, naging pangulo nung namatay sa atake sa puso si Manuel Roxas taong 1948. At eto si Quirino na nakaluhod at lumuluha sa harapan ng kabaong ni Roxas. Pero nung 1954 elections, tinalo si Quirino ng kanyang dating defense secretary na si Ramon Magsaysay. Nakakaloka lang isipin ang kalaban ni Quirino ay namatay din sa isang plane crash 1957 at pinalitan ng kanyang bise presidenteng si Carlos P. Garcia. So mula 1935, 14 na ang bise presidente. Dalawang bise ang tumakbo at nanalo. Si Diosdado Macapagal noong 1961 at si Erap noong 1998. At dahil sa atake sa puso, dahil sa eroplanong bumagsak, dalawang bise ang naging instant presidente. At ngayon ay hindi dapat pinag-uusapan mga bagay na yan habang merong nasa ibang bayan. Wala lang. At yan ang headlines sa On History ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Unity pa rin tayo, Pops J and Angela.
Alright, maraming salamat sa iyo, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.